Pagsisilbihan ni Rigor itong si Tanggol sa ilalim ni Augustus bilang amo. Habang sa loob ni Tanggol na iwan ang kanyang grupo dahil ito kay Divina. Dahil sa pangyayaring ito, ito ang nagbabadya na sila'y magkawatak-watak ni Divina. Galit na galit itong si Tanggol na kinumpronta si Divina. Bakit umano nila hinayaan na iwan sila Inting? Ngunit paliwanag naman ni Divina, wala umanong dapat ikabahala itong si Tanggol. Siya na umano ang bahala at hindi umano makukulong sila Inting dahil sila'y may kapit na umano sa Inlia. Nang tinatanong ito ni Tanggol, nagulat siya na itong si Augustus. At sa kabilang banda, sobrang kinakabahan sila Inting dahil inakala nila ay pinabayaan na sila ni Tanggol. Akala din nila na sila'y babalik na sa kulungan. Samantala, sa kabila ng nalaman ni Rigor sa ginawa ni Lina kay Noy at dito kay Roda, hindi naisip ni Rigor na nasa panganib din ang buhay ni Marites at ilang inaadya ng panahon para magkakilala itong si Tending at Ramon. Hindi inasahan nila Tess, habang sila ay nasa panganib, si Ramon ang dumating. Naisipan kasi ni Ramon na puntahan itong si Marites para kumustahin ang kanyang kaibigan. Ngunit gulo ang naabutan sa tauhan ni Ramon. Pero humingi ito ng tulong si Marites at sa kabutihang palad, si Ramon ang dumating at iniligtas itong si Tess mula kay Lina. Hindi nagdadalawang isip itong si Ramon na tirahin itong si Lina ang siyang ikinamatay kay Lina. Walang kamalay-malay itong si Rigor na may masamang nangyari na kay Marites at wala din sa isip nito na puntahan itong si Tess. Dinala ni Ramon kasama si Tinding sa ligtas na lugar ang dalawa. Hindi kaagad nakilala ni Tinding itong si Ramon, ngunit si Tess na ang nagkusang nagpakilala kay Ramon dito kay Tinding. Nagalit man itong si Tinding pero sa kabila nito, siya'y nagpapasalamat pa rin kay Ramon dahil iniligtas umano nito ang buhay nilang dalawa ni Tess. Binigyan ng huling pag-asa itong si Rigor ni Augusto sa kabilang banda para umanib umano sa kanyang pwersa. Kapalit umano nito, natutulungan nila itong si Rigor na maabswelto sa kasong kinakaharap nito. Nakatanggap ng tawag itong si Augustus mula kay Divina, kinangusta sila Inting. Makakalabas na umano ang mga ito pero gusto makipagkita ni Augustus kay Divina dahil meron umano siyang hilingin nito. Ipapahanap umano ni Augustus sila Premo at Amanda. Magagawa kaya ito ni Tanggol na ipagkanulo ang kanyang dalawang kaibigan? Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe.